Ito kasing lugar namin, iskinita lang to.
Pero kahit ganyan po yung lugar namin,
Sinisigurado ko naman sa inyo na
quality at fresh yung pagkain na siniserve namin.
siguradong masisiyahan kayo.
Dito kayo makakatikim ng gourmet food na nasa iskinita. At yung lasa, pang 5-star hotel ang quality.
Kasi ako naniniwala ako, pag masarap ang pagkain, kahit saan ka pa, kahit iskinita pa yan, dadayuhin at dadayuhin ka ng mga tao.
Ang mga menu namin, unang-una yung best seller namin. Ito talaga yung pinupuntahan dito, dinadayo, yung spicy chicken fillet.
Kasi yung sauce niya tsaka yung chicken na yan, nagyayakapan sa sarap yan eh. Halos magmahalan yan na parang mag-asawa.
Yung single order, 95 pesos. Yan yung rice meal naman namin.
Kaya kapag natikman nyo, ay siguradong babalik at babalikan nyo talaga, promise.
So, sa halagang 95 pesos, meron ka ng Java rice with spicy chicken fillet. Yan yung may special white sauce namin with free unlimited soup. Yan, wala kayong makikitang ganyan sa ibang mga tapsilogan. Promise. Dito lang namin yan sinaserve. Ako po si Mary Jean Austria, isa sa may-ari ng Chokoy's Tapsilogan. Dalawa po kami ng partner ko.
Ako nga pala si Bonjo Quijada, 38 years old. Bali ako nga pala ang chef dito. Ako ang tiga-luto na rin. Halos lahat ako na rin ang gumagawa. Bukod sa mga helper ko at sa assistant cook ko.
Ang pangalan ng kainan namin ay Chokoy's Tapsilogan. Nagsimula talaga kami noon ng mga tapsilog, mga silog-silog meals lang yung ino-offer namin kasi take out lang talaga siya. Pero ngayon, meron na kaming mga ibang mga putaheng sinaserve, mga a la carte, ganyan.
Bali yung partner ko, siya yung naka-assign sa cashier. Nag-a-assist din siya sa mga customers, kumukuha ng mga order, tsaka sa mga online namin.
So meron din kaming mga buttered chicken.
Isa din sa special namin dito is yung pansit. Lalong-lalo na po yung pansit canton at yung spicy pansit canton.
So pwede kayo mag-request kung anong gusto nyo. Sweet chili, spicy. Ang per order niyan is 150 pesos. Pag spicy siya is 155. Isa sa specialty namin is yung pansit. Pwede yan pansit canton, pansit bihon, miki bihon, or yung tinatawag namin kombi na canton bihon. Tapos pwede nyong i-request yan kung original. Yan yung original lang na flavor. Tapos pwedeng spicy, pwedeng sweet chili kung gusto nyo na medyo matamis-tamis, na maanghang.
Kaya masarap ang pansit namin dito kasi dito mo matitikman yung talagang lasa eh. Yung Pansit namin dito hindi tuyot. Medyo masosi siya.
Meron din kami mga tapsilog. Nag-o-offer din kami ng tapsilog, liempo silog, pork chop silog, tocino, yung mga silog-silog meals, meron din po kaming mga ganyan. Matatagpuan po kami malapit sa Barangay Hall ng Longos, along Hito Street po. Pero eskinita po kasi kami, so medyo papasok lang kayo, pangalawang bahay lang po kami doon. Bandang gitna po kami ng Hito Street. Pwede nyo na rin po yun ipagtanong, ituturo na lang din po sa inyo kung saan yung Chokoy's Tapsilogan. Kapag nakita nyo po na may mga lamesa, may mga kumakain, doon na po kami. Nag-iisa lang po itong may mga lamesa at ilaw, kainan dito sa may eskinita. Bali, itong garahe namin, ito yung ginawa namin kusina. Dito na rin kami nagluluto, dito rin ako nagpe-prepare ng food. So makikita nyo yung mga pagkain nyo na niluluto din dito at saka ginagawa din dito. Yun yung mga siniserve namin sa labas, may mga lamesa nga kami sa labas. So doon kami nagsiserve ng mga pagkain. Pagpunta nyo po dito, pwede kayong mamili ng mga pagkain na gusto nyo. May mga menu po kaming nakapaskel dyan sa labas. Tapos, sasabihin nyo po sa amin kung anong o-orderin nyo. Kung ano na yung gusto nyo, kung dine-in or take-out po. Tapos, dun pa lang po namin lulutuin yung mga pagkain nyo. So, lahat ng order po dito is bagong luto. Kung ano lang po yung in-order, yun lang din po yung lulutuin. Hindi po kami nagpe-pre-cook ng kahit anong luto. Saka, para ma-maintain namin yung freshness at saka yung sarap ng pagkain, dun pa lang po namin lulutuin yun. Makakasiguro kayo na bagong luto talaga. Kasi makikita nyo yan eh. Makikita nyo na tinitimplahan mismo sa harapan nyo yung pagkain. Open po kami ng 7:30 ng gabi hanggang 2:30 ng madaling araw. So nag-open po kami every day. Ang sarado po namin is Sunday. Madalas po namin customer is yung mga taga dito and yung mga online orders ng mga taga ibang lugar. Kagaya ng mga taga Caloocan, taga Navotas, taga Tondo, taga Manila. Yung mga yun po, nakatikim na rin ng food namin. Tapos yung iba, pag natikman na nila,
At siguradong babalik at babalik pa sila. At siguradong magsasama pa sila ng iba. Katulad ng mga pamilya nila, kaibigan nila.
so dito talaga sila nagpupunta. Dinadayo talaga nila.
Or halimbawa na lang, kahit may birthday sila or may mga okasyon, sigurado ako babalik at babalik kayo dito sa amin.
Eh, yung iba, nagpapadeliver na po. So yung pwesto namin dito, makikita nyo po, naglalatag kami ng mga lamesa sa kaupuan sa labas. So pag makikita mo dyan, yung feeling na kumakain ka literal sa labas, kumain kayo dito. So mahangin naman sa labas, tas makikita nyo, since open air, makikita nyo yung buwan, yung mga stars. So pwede kayo mag-overlooking.
Yung mga kumakain sa amin dito, madalas yan mga magkakaibigan, magbabarkada, na on a budget sila, na masasarapan sila, pero sakto lang talaga. As in, bumili ka ng nasarapan ka, pero sa murang halaga, mabubusog ka na. Mura yung price namin kasi iniisip ko na mas maigi ng mura, konti lang yung kita, at least dinarayo ka, maraming kumakain, kumbaga maraming nasa-satisfy na dito pumunta tayo dito sa Chokoy's kasi mura lang to tas masarap yung pagkain. Kesa naman magtataas ka, magpepresyo ka ng sobrang mahal tas ang pupunta sa'yo, 5, 10. Kumbaga parang hindi yun worth. At least mura, pero marami ka napapasayang tao. Yung special white sauce po namin, creamy siya and flavorful. Yan yung talagang binabalikan dito. Sariling gawa po yon ng partner ko. May iba't ibang version yan. So yung una, ito yung halos karamihan ng in-order dito, which is yung spicy chicken fillet. Yan yung spicy na white sauce. Yung pangalawa naman is yung ating tinatawag na ala king sauce, which is yung macheese to, pero hindi to maanghang. Tapos kung ayaw nyo rin ng macheese, ayaw nyo ng maanghang, ito yung tinatawag naming original white sauce. Yung special white sauce, yan yung binibigay namin para sa aming chicken and breaded pork chop. So ang free soup namin, special din po yan. Tinatawag namin tong egg drop soup.
Ang sizzling tofu namin, pag linuto namin siya, talagang pinapanood namin sa lasa. Yung flavoring niya, minimix talaga namin hanggang tumagos sa laman at loob ng pinaka-tofu namin. Malalasahan mo ang linamnam at isa to sa kakaibang tofu na matitikman mo.
Nag-start po kami during pandemic year 2020. So, isa kami sa nag-isip na kung ano yung mainenegosyo during pandemic since alam naman nating lahat na ang hirap ng buhay that time. So naisip namin na magtayo ng kainan. Kapag kayo yung magnenegosyo, may time talaga na matumal. Matumal talaga as in wala kang kinikita, yung kikitain mo is pampapasahod mo lang sa mga tao or magbe-break even kayo.
Dati kasi dumating sa punto yung unang-unang pagtayo namin itong business namin na sabi ko, Medyo hindi kami nakiklik nung una.
Pero wag na wag kayong susuko.
Hanggang sa sinabi ko sa sarili ko at sa partner ko nga na tuloy-tuloy lang natin, laban tayo hanggat sa makakaya natin.
Wag niyong sukuan yung tumal kasi dumarating talaga yan.
Walang bibitaw. Hanggat sa matupad natin yung pangarap natin sa buhay natin.
So, kailangan niyo lang magtulungan. Kailangan niyo ng patience kasi
Mahalaga kasi ang pagtutulungan naming dalawa kasi kung hindi rin dahil sa partner ko, hindi ko rin halos magagampanan ng lahat ng trabaho ko rito.
kagaya kami, o, di ba? Kahit papaano, 3 years na, kahit may time talagang matumal, nilalaban lang namin. So, laban lang. Sa loob ng 3 taon na sinimulan namin itong negosyo, ang laki ng naitulong neto sa amin kasi
Nasusuportahan ko yung pamilya ko eh.
ito yung bumuhay sa amin simula umpisa pa lang, pandemic hanggang ngayon.
Na dito namin kinukuha lahat ng gastusin namin.
Pambayad ng mga bills namin, pansuporta sa mga anak ko, pansuporta sa lahat. Ito ang bread and butter talaga namin. Yung partner ko is dating chef. Nag-work siya sa isang hotel sa Manila.
Kasi ito, pinangarap ko talaga to noon pa eh.
Tapos yun nga, naisipan namin magtayo ng sariling kainan.
Kaya naisip namin, bakit di natin ilabas yung pagkain na katulad ng sa mga class restaurant, 5-star hotel, na dalhin natin sa kalye. Siguro, pwede nating dalhin yun para malaman nila at mapatikim natin.
Itry natin. Itry natin na gumawa ng sariling atin.
At sinubukan namin at ito na palang nangyari. Kaya nagpatuloy kami at
Tapos doon niya nilabas yung mga tinatago niyang, alam mo yun, yung mga tinatago niyang menu.
nag-create ako ng mga pagkain na pwede naming ilabas o lutuin ko o iserve namin sa mga customer. Pwede pala siya maging masarap kagaya ng sa 5-star hotel, pero affordable. Mahal ko pagluluto. Passion ko yung pagluluto kaya ito ang nabibigay kong sikreto para sumarap ang pagluluto ko at niluluto ko sa mga customer. Naniniwala akong kung ano yung amoy, siya din yung lasa na niluluto mo.
Yung mga ginagamit naming ingredients dito, so hindi yan tinipid.
Lalo na pagka linuluto ko siya, naamoy ko pa lang, alam ko na kung ano yung kulang at alam ko na kung ano yung kalalabasan ng luto.
Sa ako, ang ma-advise ko lang sa mga may pangarap sa buhay, katulad ko, tuloy nyo lang kung ano yung plano nyo sa buhay nyo. At alam nyo sa tingin nyo na magiging maayos ang buhay nyo at ang buhay ng pamilya nyo. Kasi huwag kayong mawalan din ng pag-asa na nawalan kayo ng trabaho or nag-resign kayo or kahit ano. Basta pwede nyong gawan ng paraan lahat yan. Kagaya ng ginawa ko. Nung nawalan ako ng trabaho, nag-isip ako ng ganito na business. At eto ako ngayon hanggang sa tuloy-tuloy ko pa rin ang laban at pangarap ko sa buhay ko. Kaya huwag kayong susuko. Kung kaya ng iba, kaya nyo rin. Kaya ako po, hindi po ako nagsasawa na magtrabaho at magpursige sa araw-araw. Kasi po kung susuko po kayo, hindi nyo po makukuha yung pangarap nyo sa buhay nyo. Kailangan po sa sarili nyo, magdasal lang po kayo araw-araw at tutulungan niya kayo. At lakasan nyo lang po ang loob nyo. At laban lang po. Kung ano po yung pangarap niya na gusto nyo sa buhay nyo, go lang po tayo.
So, yung mga vlogger na nag-vlog dito, isa doon, yung suki namin ever since na mag-start kami, which is si Queenie. Siya yung unang-unang nag-vlog sa amin. And then, after nun, na-curious siguro si yung iba. Sumunod ngayon si Jodel kasi nga madaming tao, tapos sinasabi nila na affordable yung pagkain and masarap. Okay, so nagpapasalamat din po pala ako sa mga customer namin simula umpisa hanggang ngayon na tumatangkilik sa pagkain namin. At yung mga tao na willing to wait sa mga customer namin online, sa mga customer namin na nagda-dine in, na sobrang thank you po sa inyo kasi nag-aantay po kayo kahit medyo matagal nga ilabas yung pagkain since per order ang luto ng food. Maraming maraming salamat po.
Sa mga tuloy-tuloy, sa mga customer po namin at sa mga regular customer po namin, nagpapasalamat po ako sa inyo at sa mga taong sumusuporta po sa amin, sa mga kaibigan ko, lalong-lalo na sa pamilya ko syempre. Maraming maraming salamat po sa inyo sa suporta nyo at sa araw-araw na pagtangkilik nyo sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Basta mas gagalingan ko pa po at mas masasarapan ko pa po ang pagluluto at mas marami pa ho kaming ibibigay na best para sa inyo.
Sobrang sarap po. Worth it po yung presyo. Hindi po masasayang paghihintay nyo. Kasi mabubusog po kayo talaga.
Sobrang sarap po ng mga pagkain nila. Dito na po kayo makatikim ng ganyan.